Pre, maliligo.
Liligpit ka pa.
Maliligo pa. Ano yung wala ligo-ligo?
Mamaya ligo.
Anong mamaya ligo?
Ito po.
Ano yun, be?
Sunsilk nga po na green dalawa.
Ha?
Kulay blue
Sunsilk po na green dalawa.
yung mga lintik na to, hindi ito marunong magpatawag eh.
Sunsilk na green, be?
Oh, parang mga tanga to eh.
Opo.
Inaantay ko nga kayo kasi nga magsasara nga ako.
Ito po dalawa nito.
Umaga pa naman.
Maaga pa kayo. Ano?
Ito po dalawa.
Nakita na kasi kita kanina eh.
Saan?
Diyan, lalakad-lakad. 14, 15, 16.
584. Ang susunod na balik ko, January 9 na.
Hulo! Tapos magkano lang ang limit ko?
9K lang.
Wow, kalaki ng limit. <laughs> Kaloka. Asan ka ba?
4584.
Asan ka ba? Ba't di ka makita?
Diyan mo. Hi guys.
<laughs>
Oh, magko-collab kami ni Ate Lenny.
Nesty naman.
Ah, Nesty pala.
Si Madam.
Si Madam Nesty.
<laughs> Kulab-kulab ka dyan. Wala kang ano eh.
Gagawa kami ng content.
Wala kang ano, content.
Nagtitinda siya ng ano. Nagtitinda siya ng paninda niya. Nagtitinda ako ng paninda ko. <laughs>
Wala ka. 9K yung ano ko?
Yes. Ang credit limit.
Yung minimum ko, credit limit.
Yes, yo.
So, ito, anong promo?
Ang promo.
O, bawal magsinungaling dito, naka-vlog ka. <laughs> Umayos ka.
Promo natin.
Galingan mo, galingan mo.
Camel Light, Winston Light, sa Mighty Green at sa Mighty Black, merong Cobra.
Mighty Green, Mighty Black.
Yes.
I-out mo na yung Mighty Black.
Hindi pwede kasama.
Lipat mo na sa Winston Red.
Uy, ano kasama ang Mighty Pula dyan sa Cobra?
Winston Red na lang.
Hindi pwede.
Lasi yan. Yun mga hindi mabili. Yun naman yung tipo-tipo mo eh.
Yung Camel Light mo, di ba?
Oo nga.
Ayun o, meron pre yan pa.
Walang Camel Red.
Camel Red wala.
Ba yan?
I'm so sorry.
Yung mabili talaga, yun ang wala.
Yes.
Parang ang sarap magwala ah.
Huwag naman.
Ba't gano'n naman? Yung mga hindi mabili, yun talaga ang mayroon. Camel Lights lang.
Yes, tsaka Winston Light.
Ay, ang dami kong Winston Lights eh. Ay, ang dami Oh.
Aming Boom Ay. Yan ba mga nakailera mo dyan? May mga laman yan?
Wala. Ito wala. Dito lang.
Oo naman, akala ko naman.
Paangat dyan. Siyempre naman para kahit walang laman.
Ah, yung mga nakaano na, wala nang presyo.
Yung may tag price.
Wala nang laman.
Oo, yes. Pag ganun yan. Tapos, ang stock ko, tinatabi ko yung stock. Kumbaga, display lang yan.
Oh, design lang.
May stock room pa yan. Ano ka ba?
Wow! Wow, wow.
Teka lang, may nag-chat. Ah, okay. Ayun. Tapos, ano na? 9K? Sige. Lagay mo na dyan.
2.5 na Winston Red. Tapos yung pinapalitan, ma'am, na limang kaha na Mighty Green. Yung 22 yun o 20.
Magkano ba bentahan nito?
20 yata yan, ma'am. Pero yung iba 22 binibenta yan eh.
Okay.
Tapos 15 kanto.
Okay. Kalamansi lang ang flavor?
4, 6. Opo, kalamansi lang po. 20, 2, 4, 6,
6, 7, 8.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Okay.
Thank you po.
Okay, thank you. Thank you very big. Ups. Ayan, ito yung mga nakuha natin. Sa halagang 9,000 something, 9,000 mahigit. Ayan yung credit limit ko. Siyempre, inubos ko. Kasi January pa daw ang balik nila. So, ito yung mga free. 15 na pansit canton at saka 5 na cobra. Ayan, kasi ito lang ang may free. Tapos, itong mighty lang na green. Ayun, yun lang mga ka-viewers. Sayang nga yung mga mabibili, yun ang wala eh. So, kaya ito lang yung nakuha kong free. Ayan na nga, makakaligo na rin si madam kasi inantay ko lang talaga sila. Ang oras ay 1:30 na mga ka-viewers. Dapat kanina pa akong 1 nagsara or 12 pagkatapos kain para makaligo. Tapos makapagbukas na ulit. So, ang nangyari, Ay, yun nga, inintay ko pa yung GTI. Tapos, ito nga pala mga ka-viewers, meron din akong in-order sa daily order. Ayan, yung mga walang-wala lang talaga dito sa tindahan. Ayan, so, ang dami ko na naman ligpitin mga ka-viewers. Ayan, ligo lang ang pahinga dito sa tindahan. Kaya, laban. Laban lang sa buhay. Kailangan natin maghanap buhay. <laughs> Ayan mga ka-viewers, so diba, dami ko ligpitin mamaya. So, gagawin ko talaga ay maliligo muna ako. Ayan na nga mga ka-viewers. Itabi mo lang muna natin para mamaya pagkatapos maligo at saka naman tayo mag-uumpisa ng matinding trabaho. Ayan, stock na natin itong mga sigarilyo na to. Kung hindi man to kumasya hanggang January, tayo naman ay may kinukuhaan naman sa daily order. Halos parehas lang naman talaga ang presyo nila mga ka-viewers. So, ang pagkakaiba nga lang dito ay credit. <laughs> Ayan. So, mahirap pa din kasi syempre kailangan natin tabihan para pagdating ng January ay meron tayong pambayad. Kaya ayan, pagbalik ng GTI, ang bayaran ni Madam ay 9,000 plus. O, diba? O, diba? Ano tayo ngayon? O, diba? So, yun nga. O, 9,623 mga ka-viewers ang bayarin ni Madam. O, diba? Talaga naman, oo. Pero, syempre, mabibenta naman natin yan. Mauubos naman yan. So, mapapaikot-ikot pa muna natin ang pera bago natin bayaran. Maganda rin naman. Minsan, mahirap din kasi nga, gaya niyan, pag may utang tayo, kailangan din talaga natin tabihan. Pero dahil nga sa January pa naman, maniningil, so, maipaikot-ikot pa natin yung benta everyday. Tapos, tabi-tabi na lang tayo or pagdating ng January, pagdating ng 20 Pasko, yung mga benta sa Pasko, benta ng New Year. So, maitatabi na natin yan at ibabayad na sa GTI. Ayan na nga, bye-bye. Happy lang ang life. Maliligo na si Madam. Bye-bye!